Ah. Tingin naman.
Kunyari, seryoso ka.
Head to foot. <laughs>
Wala na, takba ako. Ang, ba ang bag.
Huwag mo nang padarte sa akin, di.
Bagal niyo eh.
Sa kaliwa, sa kaliwa.
Patay na.
Ay! Yung hawak mo na yan. Ganyan.
<laughs> Iba, iba, iba yung bata ka. Okay lang yan, huwag mo na lalagyan ng Malaysia. <laughs> Okay lang ba ka dyan?
Lagayan, pre. Dito.
Ano yun? Sino yun? Sino ba yung nagsabi?
Dito ilalagay.
Ha?
Sex tayo, walang malisya.
Dito sa batya. Sa
<laughs>
Legal.
balat.
Oo.
Sex daw, walang malisya.
Ano sabi? Ano sabi?
Ay, puta, ang gata. Sabi na ba, tatalsik ang gata. Gatas nito eh.
Daming gatas, ano?
Hindi ka nagataas yan.
Ano? Si Alan kasi sabi nang itira ko na yun ay.
Huwag. Nakakaya na.
Ayun, pare, ba't? Sipsipin mo, pre.
Gatas nga, ano?
Sa batya.
Ano ay, kabila na kayo.
Daming gatas, no?
Guys, sa buo na yun.
Ito, masustansya to.
Guys.
Fresh milk. Talaga yan.
Rosal, papaligo mo.
So, Michael!
Maganda sa kutis niya. <laughs>
Smile!
Di ba nagaganyan yung artista?
Tanggalin natin, pre.
Tanggalin mo!
Ay, sirisirit.
Kayo eh.
Kaya,
Ano wala na?
dire lang dito.
Ay, puta na yung sakit. Irig dugo ah.
Tanga ito sa akin, gatas lang. <laughs>
Puta ka.
Tala na lang.
Takaliwat ka ng si Michael, ah.
Dali na kaya natin. Ay, mamaya na yan. Ano to?
Anong ano, parang laktom lang.
Arbo.
Yan, gatas. Sayang.
Boy, smile. Yun eh. Pakita pimples, ah.
Ano, ano? Masakarin natin yan.
Ba't di pa tanggalin tong ano?
Ito.
Ayaw nga, sumisirit nga eh.
Kamay na yan. Sumisirit nga pagka pinahawakan eh.
Yan, sige mo
Sige, ah, titigilan ko.
<laughs>
Tigilan ko, ah, baka ko ah.
Yan.
Ito huwag mo lagariin. <laughs>
Aray, talagang lagari kailangan eh.
So, ito yung humawak yan lang.